Happy Sunday, beautiful people! Ilang oras na lang ay sasalubungin na natin ng twenty twenty-four at eto na nga ang aming D I Y Prosperity Bowl. Isa nga ito sa nakasanayan na nating tradisyon pagsasapit ang bagong taon at si Bunso at si Daddy nga ang gumawa niyan. Kinailangan natin ng rice at ito nga ay sumisimbolo ng bountiness, paper money na sumisimbolo ng wealth and fortune, coins naman, flow of abundance, twelve eggs na sumisimbolo ng fullness and completeness for twelve months, bay leaf to attract prosperity and success, at cotton para sa magaang pagpasok ng buhay. At pagkatapos niyan ay ready na ang ating prosperity bowl, kaya naman thank you so much, Bunso. Pagkababa nga ni Mama ay dumiretso tayo kagad sa family room at naglinis muna tayo at may pasayaw-sayaw pa. Binuksan na din natin ang kurtina at nandiyan na nga ang haring araw. Pinakain ko na din ang aming alagang si Nugget at Piggy Smalls at ayan na nga ang ating crispy pata na pinakuluan kahapon. Si Daddy nga ay tumulong na din sa kusina at siya nga ang nagluto ng ating longganisa for breakfast habang si Mama ay nagsaing na at yan na nga ay dinamihan natin para umabot mamayang gabi. Gumawa na naman tayo ng isa na namang famous kakanin from the Philippines. At eto nga ang aking version ng chewy kutsinta na talaga namang napakasarap. Ready na ang ating almusal at si Mama ay nagmukbang na naman. Ayaw ni Daddy magpakuha ng video kaya naman ako na lang ang inyong panoorin. Eto na nga, ready na nating lutuin ang ating kutsinta gamit nga ang aking electric steamer. Nakagawa tayo ng fifteen pieces na chewy kutsinta at tamang-tama lang yan para sa aming pamilya dahil kami lang naman ni Daddy ang kumakain yan. Siyempre si Mama ay nagmumultitask din pagkatapos nating ubusin ang ating morning coffee. Ay eto na naman, may pagka-octopus ang inyong mama at naghugas tayo ng mga pinaggamitan sa kusina dahil meron nga tayong kitchen chaos for today dahil magsisimula na ang ating preparation para mamayang gabi. After twenty minutes, ayan na ang ating kutsinta at inorganize ko din ang aking electric steamer at syempre naman hinugasan para naman magkaroon tayo ng space. Eto naman si Mama, ang next kong ginawa ay gumawa tayo ng ating homemade lumpia ubod wrapper. Isa nga ito sa napakasarap at paborito kong kinakain at hindi ko naman to ginagawa on a regular basis. Kaya naman mag-spend tayo ng time today dahil today nga ay New Year's Eve. Pagkatapos kong mahugasan at malinis ang aking electric steamer, ay bumalik na naman si Mama para maghugas ng iba pang ginamit sa kusina. Nandiyan na nga ang iba't ibang klase ng hugasin at hindi matapos-tapos na gawain. Eto na tayo, gumagawa tayo ng ating wrapper at talaga namang napakasarap talaga nito at napaka-smooth. Yan na nga, itsura siyang pancake. Ang tawag yata dito ay crepe.
At pagkatapos nga nito ay nagsimula na din tayo magbalot ng ating lumpiang ubod. Siyempre pa, mas papasarapin natin yan at lalagyan natin yan ng peanuts dahil masarap talaga ang sauce kapag may kahalong mani. At gumawa na rin tayo ng ating lumpia ubod sauce. Talaga namang multitasking is life. Eto lang nga si Mama, naghahalo na at maya-maya lang ay malapot na nga ang ating sauce. At syempre lumamig na rin ang ating kutsinta, kaya naman i-unmold na natin yan at ilagay natin sa container. Talaga namang naging tradisyon na sa aming bahay ang maghanda ng iba't ibang klaseng kakanin para sumalubong sa bagong taon. At isa nga yan sa napili kong lutuin this year. Tignan nyo naman ang ating kutsinta, napaka-perfect talaga at napaka-chewy niyan. Siyempre pa si Mama, hindi mawawala ang tikiman portion, kaya naman eto na. Napakatakaw talaga pero kung tumikim lang tayo ng isang piraso dahil marami pa tayong gagawin. At dahil malamig na ang ating ginawang lumpia wrapper, simulan na nating balutin yan para naman mai-prepare na natin ang ating next dish. Hindi naman kumakain ang aking hubby nito at para lang yan talaga sa akin kaya hindi ko rin siya dinamihan. Gusto ko na ngang tikman ang ating lumpiang ubod pero si Mama ay nagtimpi dahil alam ko mamayang gabi ay sasabak tayo sa bonggang-bonggang kainan kaya naman balutin muna natin yan. Nakagawa nga tayo ng ten pieces na lumpiang ubod at bibigyan ko rin ang aking kapitbahay because sharing is caring. Kinulang nga tayo ng wrapper at si Bunso nga ay bumaba at nag-offer na siya na daw ang tatapos ng wrapper ng lumpia natin, kaya naman good job and thank you so much, Bunso. Ayan nga ang kanyang first time na gumawa ng lumpia wrapper, kaya naman very very good yan. Tinuruan ko syempre at nakasupervise si Mama habang nagluluto dahil alam nyo naman, safety first dahil ayaw nating masaktan or mapaso ang ating mga anakis. Pagkatapos nga niyang ubusin ang mixture ay nagluto naman tayo ng pansit palabok. Nagpakulo na tayo ng tubig at una muna natin niluto doon ang ating hard-boiled egg. Pagkatapos naman ay nilagay ko na ang aking shrimp and then inilagay na natin ang ating palabok noodles. Eto naman si ate, inatasan ko siyang maghiwa ng ating hard-boiled egg for palabok. At ayan na nga, inamoy pa niya ang onion leeks at talaga namang sabi niya ay napakabango daw.
Napalamig ko na din ang ating lumpia sauce at nilipat na nga ni ate yan sa bowl. Ready na ang ating palabok noodles at syempre i-strain na natin yan. Ang isa pa nating handa for tonight at request ni Daddy ay ang snow crab legs. Nabili natin ito sa halagang fifty percent off kaya naman winner na winner talaga. Pagkatapos kong lutuin ang sauce ng palabok ay si Daddy nga ay nag-offer na siya na daw mag-a-assemble niyan kaya eto na nga. Ayan na, nilagyan na natin ng hard-boiled eggs and shrimp ang ating palabok at tignan nyo naman yan, talaga namang nakakatakam at sobrang yummy. Kaya naman, thank you so much, Daddy. Ayan na siya. Siyempre naman, si Mama ay napagod at nagpahinga rin tayo. Alas tres na nga nang matapos tayo magluto sa kusina at nagpahinga muna kami ni Daddy. Habang ako naman ay kumain ng paborito kong pineapple. Alas singko y medya ay back to the kitchen na naman kami ng aking daddy at eto na nga, ginisa na niya ang kalabasa at magluluto na tayo ng ginataang crab legs. Gumamit tayo ng canned coconut dahil wala tayo ditong totoong coconut, kaya naman pwede na rin yan. Nilagyan lang natin yan ng garlic powder at nilagyan din natin yan ng shrimp bouillon. At syempre pa, ilagay na rin natin ang ating snow crabs. Eto na, ilang minuto lang ay ready na din ang ating snow crabs at ginataan, kaya naman i-transfer na natin yan sa bowl. Tingnan nyo naman yan, amoy pa lang nakakatakam na. Gumawa rin tayo ng short ribs at si Daddy nga ay nagluto ng ating crispy pata. Talaga namang napakasarap mag-celebrate ng New Year lalo na't kasama mo ang iyong pamilya. Hindi na importante kung gaano karami ang ating handa. Ang importante ay sama-sama tayo sa pagsalubong ng twenty twenty-four. Kaya naman, Happy twenty twenty-four to all. Remember, every gising is a blessing.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
One, two, three, four.